Ang gagawin nating gupit ngayon ay flat top sa kulot na buhok.
Wow.
Sasalpakan natin ng uno na guide yung clipper, tapos hahagudin natin yan paikot. Kasama ko, nagliligpit na kasi alas otso na yan ng gabi nung nagugupit na ako. Tapos kakalisin natin yung guide na uno, papalitan natin ng guide na medya habang ihahagod natin yan sa gilid, pinakalaylayan ng pinasadahan natin ng uno. Ayan, dahil ayaw niya ng pudpod, gusto niya medya lang. Kasi syempre kailangan natin sundin yung gusto ng customer. Hindi lahat ng customer gusto yung pudpod na pudpod na gupit, kagaya ng mga faded. Sa kanya gusto niya medya lang para <clears throat> litaw pa rin yung ahit ng gilid. Tapos ngayon, babawasan natin ng suklay at clipper para magawa yung pa-straight na forma sa gilid. Tapos ngayon, pa-flat natin sa taas gamit lang yung suklay at clipper ulit. Hindi na tayo mag-guide kasi medyo manipis yung bunbunan niya, kaya tatantyahin na lang natin muna ng pasuklay. Ngayon naman, i-re-retouch natin sa gilid. Salpakan natin ng uno habang hinahagod yung gilid niya na medyo naka-open lever para matanggal yung mga sobra-sobra. Ngayon naman, nahihita natin siya sa gilid gamit yung laba at bagong blade. Nagpalit ako ng blade dyan, hindi lang ano, nakuha sa camera kasi naka-fast forward tayo. Ayan. Ahita natin yung gilid. Kailangan maingat din dahil may posibilidad na makasugat tayo pagka hindi tayo nagdadahan-dahan o nag-aahit tayo ng alanganin o sinasabayan natin yung likod ng customer. Kailangan pag gumalaw siya, hinto rin tayo. Pag huminto siya, saka tayo gumalaw. Ganun lang yan. Tapos, ayan, guguntingin natin yung mga sobra-sobra sa gilid, paplangkitahan, gugupitin. Tapos, yung mga sobra-sobra na yan para maging mas, mas malinis siya pag sinipat na ng customer sa salamin. Wala siyang mga himulmol. Uh, Siyempre, pagka makati yung mukha ng customer, papagpagan din natin. Ayan, pina-, inaano natin yan, kinakatam ng pa-clipper. Yung mga dulo-dulo, yung mga usli-usli na hindi ko, hindi makuha ng gunting. Kasi yan, so suklayin natin ng pasalungat, tapos yung aangat yan, yung mga sosobra, kailangan tatanggalin natin ng clipper. Yan na po, yung katapusan, yan yung likod, at ito yung bandang gilid ng gilid at likod niya. Ito naman yung sa medyo gilid na paharap. Thank you for watching, guys.